Sign na malapit ka nang magkaroon ng ads on Reels. Kapag ka po kayo ay biglang nakakita ng ads sa inyong mga Reels video, yan na po yung sign na malapit na kayong ma-invite ni Lolo Met sa Ads on Reels. Dahil based po sa experience, lahat po ng mga nagtanong sa akin na nagkaroon po ng ads yung kanilang mga Reels video, after a few days po, after one week mga Lodi, no, bigla po silang na-invite sa Ads on Reels. Okay? Kaya naman kung ikaw ay biglang nagkaroon ng ads ang iyong mga Reels video, sipagan mo pang mag-upload, no? Dahil soon may invite ka na dahil po nilalagyan ni Facebook ng ads ang ating mga Reels video kahit hindi pa tayo monetize kasi nakasulat naman po yon na pwede po nilang lagyan kahit hindi pa tayo invited. At ang good thing doon mga Lodi, no, kaya po yan may ads, ibig sabihin wala pong violation ang ating mga video. Okay? Kaya naman ipagpatuloy mo ang pag-upload ng mga ganyang klaseng video para sa ganung paraan, kapag na-invite ka na, mas marami ka ng video, more videos, more earnings. Okay? Kaya naman, huwag mong kalimutang i-share ang good news na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!